Totoo ba ang kwento sa Biblia hinggil sa Ten Commandments? Ang istorya ng propetang si Moses at ang pagtakas ng nasyon ng mga Israelita mula sa pang-aapi ng mga taga-Ehipto ay isa sa pinakanakamamanghang salaysay mula sa banal na kasulatan. Hindi lamang dahil sa ito ay naisulat halos 4,000 taon nang nakararaan, ngunit ang buong kwento ay nababalot ng mga hiwaga at mga kababalaghan. Datapwat sa mga mata ng iba, ito ay di kapani-paniwala. Ang istorya ng Sampung Utos ay nabibilang sa kasaysayan ng mundo. Ang bansang Pilipinas, bagaman ay isang Kristiyanong bansa, marami ang hindi naniniwala sa kasaysayang ito. Kaya naman mayroong mga nagtatalo kung kailangan bang sundin ang turo ng Ten Commandments o manatiling palamuti lamang sa dingding ng mga sambahan. Paano nagsimula ang Sampung Kautusan? Ayon sa libro ng Exodus, ibig sabihin paglikas, ang Sampung Utos ay binigay sa mga Israelita matapos ang mga ito'y makalaya mula sa bansang Ehipto. Kabanata 19, unang bersikulo, ang sabi, Sa ikatlong buwan, pagkatapos na ang mga anak ni Israel ay makaalis sa lupain ng Ehipto, ay dumating sila ng araw ding yaon sa ilang ng Sinai. Ayon sa kasulatan, dumako ang mga dating alipin sa disyerto ng Sinai ilang buwan matapos lumisan ang mga ito sa pagiging alipin ng mga taga-Ehipto. Paglipas ng ilang araw, nang makarating ang mga mamamayan sa lugar ng Sinai, umakyat ang propetang si Moses sa bundok upang humarap sa Panginoon. Pinaalalahanan ang propeta at ang mga Israelita hinggil sa mga pangyayari sa bansang Ehipto ilang buwan ang nakararaan upang ang mga ito ay sumunod sa mga habilin ng kanilang tagapagligtas.
Binanggit rin na kung sila ay walang humpay na susunod, magiging isang banal na kaharian ang nasyon. Nang binanggit sa harap ng mamamayan ang bilin ng Diyos, ang nasyon ay sumang-ayon sa kasunduan o ang tinaguriang covenant. Dito sinabi kay Moises na maging handa ang bayan sa ikatlong araw, dahil sa araw na iyon, mula sa langit, ay bababa ang Panginoon sa tuktok ng bundok. Ang mga ito ay pinagbawalang umakyat sa taas, at sino mang tumapak lamang sa paanan ng bundok ay huhusgahan ng kamatayan. Nung dumating ang ikatlong araw, kumulog at kumidlat, nagkaroon ng maitim na ulap, umusok ang buong bundok, umapoy at nagkalindol na kinatakot ng buong bayan. At dito kay Moises inihayag ang 10 kautusan. Sa libro ng Exodus, Kabanata 20, mula sa ikatlong bersikulo, ang sabi, "Hindi ka dapat magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa para sa iyo ng inukit na imahen. Huwag kang yuyukod sa mga iyon o matutuksong maglingkod sa mga iyon. Huwag mong gagamitin ang aking pangalan sa walang kabuluhang paraan. Alalahanin mo ang araw ng Sabath at panatilihin itong banal." Batay sa salaysay, ang mga naunang kautusan ay umuukol lamang sa eksklusibong pagsamba sa Diyos. Pinagbawalan ang mga mamamayan na pagsilbihan ng ibang mga Diyos-Diyosan katulad ng mga sinasamba sa bansang Ehipto, kasama na si Hapi, Diyos ng Ilog Nile, kung saan ginawang dugo ang tubig dito sa simula ng 10 salot. Si Heket, ang Diyos-Diyosang may ulong palaka na walang nagawa nung dinagsa ng libo-libong palaka ang lugar ng Ehipto. At si Ra, Diyos ng araw, na sinasamba nung nagkaroon ng 3 araw ng kadiliman. Mga paganong Diyos-Diyosan na kinamumuhian ng tunay na Diyos. Bukod doon, ang mga sumunod na kautusan naman ay hinggil sa relasyon ng isa sa kanyang kapwa. Sa libro ng Exodus, Kabanata 20, mula sa 12 bersikulo, ang sabi, "Bigyang karangalan ang iyong ama at ina. Huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magsisinungaling kapag tumestigo ka laban sa kapwa mo. Huwag mong nanaisin ang bahay ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, aliping lalaki o babae, o anumang pag-aari niya.
Ayon sa banal na aklat, ang pakikisama ng isa ay mahalaga rin sa mata ng Diyos, kung kaya pinagbawalan ang mga Israelita na gumawa ng masama laban sa kanilang kapwa. Ito ang kabuuan ng 10 kautusan mula sa Diyos na ibinahagi kay Moses para sa nasyon ng mga Israelita. Bagamat ang pagsasalansan ng 10 kautusan ay paminsan-minsan naiiba ayon sa mga relihiyon, kung saan ang una at pangalawa ay pinagsasama at minsan yung ikasampu ay pinaghihiwalay. Lahat ay nabibilang sa 10 kautusan. Nung nasaksihan ng buong bayan ang kulog at kidlat at usok sa bundok, ibinigay sa propeta ang 2 bato ng kautusan na sinulat ng Panginoon. Ito ang kasaysayan ng 10 kautusan. Subalit hindi roon nagtatapos ang kwento, sapagkat paglipas ng ilang libong taon, ang mga turo ni Jesus ay naging sanhi ng maraming katanungan hinggil sa 10 utos ng Panginoon. Kailangan bang sundin ng mga Kristiyano ang 10 kautusan? Ang sabi sa Gospel Coalition, mayroong 613 na batas sa Pentateuch o sa unang libro ng Biblia na umuukol din sa tinaguriang Torah o mga turo ni Moses. Kasama ang Ten Commandments, ang lahat ng kautusan ay mayroong halaga sapagkat dito mauunawaan ng isa kung papaano mamahalin ng Diyos at ang kapwa. Datapwat ang lahat ng kautusan sa Pentateuch ay mabubuod sa 10 kautusan at ang 10 ay mabubuod sa 2 na ibinigay ni Jesus, ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Kaya ang konklusyon ng Gospel Coalition, mayroon mang itong pagkakaiba sa mga utos ni Jesus, hindi ninais nito na suwayin ang 10 kautusan. Ayon sa Desiring God, ang paraan upang maging masunurin, banal at mapagmahal ang mga mamamayan ay hindi sa pagsunod ng isang listahan, kung hindi sa pagluhod at pagbukas ng sarili sa lahat ng payo ng Diyos sa Biblia. Sa madaling salita, ang 10 kautusan ay binigay para sa mga Israelita, kasama ng 613 na batas o ng Torah mula sa Lumang Tipan. Ganun pa man, hindi ibig sabihin ay maaaring suwayin ang 10 ng mga Kristiyano. Kung matatandaan ang bilin ni Hesukristo bago ito lumisan sa libro ni Juan, Kabanata 13, mula sa ika-34 na bersikulo, ang sabi, "Isang bagong utos ang ibinibigay ko. Ibigin ninyo ang isa't isa tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Dapat din kayong umibig sa isa't isa. Malalaman ng lahat na kayo'y aking mga alagad kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa."
Ayon kay Jesus mismo, ang mga alagad nito o ang mga Kristiyano ay nararapat na magmahalan sa isa't isa. Ang pagkabigkas ng mga salitang dapat din ay pahiwatig na ang pagmamahal sa kapwa ay isang obligasyon ng mga Kristiyano. Ibig sabihin, ang isang alagad ay pinagbabawalan ni Jesus na mangalunya, magnakaw, o magnais ng bahay o asawa ng kanyang kapwa o iba pang gawain na masama sa iba. Kung iisipin, hindi gagawa ng masama laban sa kapwa ang isa kung ang mga ito ay nagmamahalan. Mapapansin na ang kautusan ni Jesus na dapat ding magmahal sa kapwa ang isang Kristiyano ay may halintulad sa 10 kautusan. Kung iniibig ng isa ang kanyang kapwa, hindi nito gagawa ng masama ang sino man. Samantala, sa bundok ng Sinai, napansin ng lahat na natatagalan si Moses sa tuktok ng bundok. Kaya humubog ang mga ito ng isang rebultong gawa sa ginto sa pangunguna ni Aaron, ang nakatatandang kapatid ni Moses. Tinanggal ng lahat mula sa tainga nila ang mga gintong hikaw upang hubugin at inanyuan niya iyon gamit ang isang pangukit at ginawang rebulto. Nagtayo ng altar sa harap nito. At ito ang kanilang naging Diyos. Kinabukasan, maagang bumangon ang mga mamamayan upang maghain ng mga handog at mga pangsalo-salo at uminom ang lahat at sila'y nagsaya. Inutusan ng Panginoon si Moses na bumaba mula sa bundok dahil may ginawang napakasama ang mga mamamayan. Ang mga ito ay agad na lumihis sa mga utos sa kanila. Gumawa sila ng estatwa para sambahin. Sa harap nito lumuhod, nag-alay at naghahain ang buong mamamayan. Kung hindi nakiusap ang propeta, marahil nalipol na ang mga ito sa katigasan ng kanilang mga puso. Nang bumaba si Moses mula sa bundok, nakita niya ang rebulto at nagalit ito ng husto. Inihagis ang bato ng kautusan at nabasag ang mga iyon sa paanan ng bundok. Pagkatapos ay kinuha ang ginawang guya, sinunog at dinurog hanggang maging pulbos. Sinabi ni Moses kay Aaron na ang ginawa ng bayan ay malaking kasalanan sa Panginoon. Subalit sumagot si Aaron na wari napag-utusan lamang ito dahil ang akala ng iba kung ano na ang nangyari sa propeta.
Dahil dito, tumayo si Moses sa harapan ng kampo at pinapili ang lahat kung sino ang nasa panig niya at ng Diyos. Dali-daling lumapit ang angkan ng mga Levita. Ang mga ito ay inutusan na dalhin ang espada ng bawat isa upang suyurin ang buong kampo. At sa araw na iyon, mga 3,000 katao ang napatay. Kinabukasan, umakyat muli ang propeta sa bundok upang humingi ng patawad sa kasalanan ng mga Israelita. Inutusan ng Panginoon si Moses na muling gumawa ng dalawang tapyas ng bato na tulad ng mga nauna, at doon isusulat ang mga kautusan katulad ng sa unang mga tapyas na nabasag, at dali-daling sinunod ito ng propeta. Ang kasaysayang ito ay isa sa pinakanakamamanghang salaysay na nakasulat sa banal na libro sapagkat ito ang pinagmulan ng 10 kautusang ibinigay sa mga Israelita. Kaya ang paalala sa lahat ay huwag baliwalain ang mga kautusan sa lumang tipan. Bagamat ang mga ito ay sinulat para sa mga Hudyo, ang 10 kautusan ay nagpapaalala ng tunay na saloobin ng Panginoong Diyos, na kung ito nooy nagpaparusa sa mga masasama, makaaasa ang isa na ang masasama ngayon ay hindi rin makaliligtas sa kanyang paghuhukom. Mayroong naniniwala at mayroon din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba?